Pakiramdam mo ba parang lagi kang pagod? Parang wala ka namang ginawa buong araw, pero drain na drain ka na. Baka hindi mo lang napapansin, pero may mga simpleng habit tayong inuulit araw-araw na unti-unting umuubos ng ninety-nine percent ng oras at energy natin sa buhay. At ang masama pa rito, akala natin normal lang. Akala natin part lang ng daily routine. Pero yun pala, ito ang dahilan kung bakit feeling stuck ka, lagi kang pagod, at parang wala kang progress. Sa video na to, alamin natin ang ten daily habits na tahimik pero tuloy-tuloy na kumakain sa oras at lakas mo. At syempre, paano mo sila matitigil bago pa nila kainin ang buong buhay mo. Number one. Pag-scroll ng walang katapusan sa social media. Isa ito sa mga pinaka-common pero pinakamapinsalang habit na hindi natin madalas namamalayan. Minsan, akala natin simpleng pampalipas oras lang o paraan para mag-relax saglit. Pero habang tumatagal, nagiging automatic na behavior na siya. Maghintay lang ng konti, magbukas ng app. May maramdaman lang na boredom, lungkot o inip, scroll agad. Ang problema, habang ginagawa natin ito, hindi lang oras ang nauubos, kundi pati enerhiya at focus. Parang sinisipsip ng bawat swipe ang atensyon natin. Habang bumabaha ng content, nakakalunod din ang information na tinatanggap ng utak natin. Kahit hindi natin gustong pansinin, naaapektuhan tayo ng bawat post na nakikita natin. Ang ending, pagod tayo, pero hindi natin maintindihan kung bakit. Parang wala naman tayong ginawa buong araw, pero drained na drained na tayo. At sa gitna ng lahat ng yan, hindi natin napapansin na hindi lang tayo nawawala ng oras. Unti-unti rin tayong nawawala ng presence sa mismong buhay natin. Nawawala sa focus ang mga totoong bagay na mahalaga. Mahalaga ang goals, relationships, passions, at minsan pati sarili nating damdamin. Pinapalitan ito ng dopamine hits galing sa likes, views, o bagong content na panandalian lang ang saya, pero malalim ang epekto kapag naipon. Ang mas delikado, hindi lang ito habit, nagiging cycle siya. Kasi habang mas naiinip o nabobored tayo sa realidad, mas humahanap tayo ng escape. At dahil sanay na tayong sumilip sa social media para doon, paulit-ulit natin itong ginagawa. Kahit wala nang bagong makuha, kahit wala na tayong natutunan, kahit wala nang silbi. Hanggang sa bago pa natin mamalayan, araw na ang lumipas, pero wala tayong naipundar. Ubusan ng oras, ubusan ng lakas, ubusan ng saysay. Number two, pagsisimula ng araw ng walang plano.
Isa ito sa mga pinakamadaling masanay na gawain. Yung pagising sa umaga nang walang malinaw na direksyon kung ano ba talaga ang gusto mong matapos. Gigising ka, babangon, kakain, tapos ano na? Bahala na kung saan ka dalhin ng araw. Tila dumadaloy ka lang kasabay ng agos, umaasa na sa kung anumang mangyari, doon ka na lang kikilos. Pero ang hindi natin madalas napapansin, ang ganitong klaseng approach sa araw-araw ay parang pagpasok sa giyera na wala kang dalang armas. Hindi mo alam kung sino ang kalaban, saan ka pupunta, o anong gusto mong mapagtagumpayan. Wala kang hinahabol, kaya kahit may oras ka, parang wala kang natatapos. Kapag ganito ang takbo ng mga araw mo, paulit-ulit kang papasok sa loop ng pagiging busy, pero hindi productive. Pagod ka, pero hindi mo alam kung saan napunta ang energy mo. Lumipas na ang araw, pero hindi mo maramdaman na may malinaw kang na-achieve. At ang mas malala, kapag paulit-ulit itong nangyayari, unti-unting naaapektuhan ang tiwala mo sa sarili. Kasi sa loob-loob mo, alam mong kaya mong mas marami pa. Kaya mong maging mas maayos, mas efficient, mas malapit sa goals mo. Pero dahil wala kang plano, napuputol lagi ang momento mo. Ang resulta? Feeling mo, lagi kang nahuhuli, lagi kang naghahabol, at laging may kulang. Ang totoo, hindi kailangan ng sobrang komplikadong plano para maging maayos ang araw mo. Minsan, sapat na ang simpleng direksyon. Pero kung umpisahan mo ang araw na parang blank sheet, madalas matatapos din itong parang walang laman. Kung hindi mo bibigyan ng intensyon ang mga kilos mo, iba ang magpapasya para sa'yo kung saan mo gagamitin ang oras mo. At kadalasan, hindi yun ang makakatulong sa mga pangarap mo. Kaya kung araw-araw kang gumigising na parang laging nasa default mode, tanungin mo ang sarili mo. Ilang araw na ba ang lumipas na parang wala lang? Ilang pagkakataon na ba ang nawala dahil hindi mo pinlano ang oras mo? Hindi mo kailangan ng perpektong plano. Kailangan mo lang ng direksyon. Dahil sa mundong puno ng distractions at gulo, ang taong may malinaw na intensyon, kahit konti lang ang galaw, siguradong may patutunguhan. Number three, pagpupuyat at kakulangan sa tulog. Isa ito sa mga pinaka-normalized na habits ngayon. Parang naging badge of honor na ang pagpupuyat, lalo na kung dahil sa trabaho, pag-aaral, o kahit sa panonood lang ng video para makarelax. Madalas nating sinasabi sa sarili, okay lang to, babawi na lang ako ng tulog bukas. Pero ang hindi natin napapansin, araw-araw tayong bumabawi, pero hindi rin natin nababawi ang epekto. Kapag kulang ka sa tulog, hindi lang katawan ang tinatamaan, pati utak, emosyon at performance mo sa pang-araw-araw na buhay. Ang energy level mo parang laging kalahati lang. Nagiging mabagal ang kilos, mahina ang memorya, at hirap kang mag-focus kahit sa simpleng bagay.
Ang dating madali mong nagagawa, biglang parang nakaka-drain. At ang mas masaklap, hindi mo agad naiuugnay sa kakulangan ng tulog ang mga nararamdaman mong pagod, inis o kawalan ng gana. Emotional kang nagiging mas maramdamin. Maliliit na bagay, biglang nakakairita. Yung konting stress, parang bigat na agad. Unti-unti kang nagiging less patient, less hopeful, less motivated. At ang hindi mo alam, tulog lang pala ang kulang mo. Habang tumatagal, ang katawan mo rin ay bumabagal ang pag-repair sa sarili. Imbis na gumising kang energized, gigising kang pagod pa rin. Parang hindi sapat ang kahit ilang tasa ng kape. Paulit-ulit kang sasandal sa mga quick fixes. Umiinom ka na ng energy drinks, sweets, caffeine, pero panandaliang ginhawa lang yun. Walang tunay na solusyon kundi ang maayos at sapat na tulog. Tandaan mo, hindi ka mahina, hindi ka tamad, hindi ka palaging unmotivated. Baka kulang ka lang talaga sa tulog. At kung totoo ang kasabihang you can't pour from an empty cup, paano ka makakapagbigay ng effort, focus at energy kung simula pa lang wala ka ng laman? Sa panahon ngayon, madali nang kalimutan ang halaga ng pahinga. Pero totoo, minsan ang pinaka-productive na pwede mong gawin ay ang matulog ng maaga. Number four, multitasking. Sa unang tingin, parang impressive ang multitasking. Para bang ito ang ultimate na sagot sa pagiging produktibo. Gawa dito, gawa doon, sabay-sabay. Pero ang totoo, ito ang isa sa pinakamalaking ilusyon na pinaniniwalaan natin araw-araw. Hindi ito tanda ng pagiging efficient. Sa halip, isa itong tahimik na magnanakaw ng oras, ng lakas, at ng focus mo. Isa itong trap na akala mo ay shortcut, pero ang totoo ay paikot-ikot ka lang sa gulo ng sarili mong utak. Kapag multitasker ka, pakiramdam mo, busy ka lagi. Laging may ginagawa. Pero kung titingnan mo mabuti, parang ang dami mong ginagalaw, pero ang konti nang natatapos. Parang may energy kang ginagamit, pero wala ka namang nararating. Nauubos ka, pero hindi mo alam kung bakit. Gabi na pala, pagod ka na, pero parang hindi sapat ang nagawa mo para sa buong araw na lumipas. At doon ka magsisimulang mainis sa sarili mo. Sa multitasking, pinipilit ng utak mong tumalon mula sa isang bagay papunta sa susunod, tapos babalik ulit, tapos lilipat na naman. Pero bawat paglipat, may nawawalang focus. At habang ginagawa mo yon paulit-ulit, hindi mo namamalayang unti-unti kang nauubos. Hindi lang sa productivity, kundi sa mental clarity. Para kang may background noise na laging umaandar sa utak mo kahit wala kang naririnig.
Kapag tuloy-tuloy mo yung ginagawa, hindi mo lang nilalason ang araw mo, pinapahina mo na rin ang abilidad mong mag-concentrate sa mahalagang bagay. Ang pinakamapanganib sa multitasking ay yung pakiramdam na okay lang. Dahil sanay na tayong gawin ito, hindi natin agad ramdam ang epekto. Pero sa likod ng bawat sabay-sabay, may naiiwang half-baked, hindi buo, hindi kalidad, at habang tumatagal, hindi lang output mo ang naapektuhan, pati utak mo nasasanay sa putol-putol na focus. Nawawala ang lalim ng pag-iisip. Nawawala ang kakayahang magstay sa isang bagay ng masinsinan at tuloy-tuloy. Kaya kahit gaano karami ang gusto mong matapos, kahit gaano ka pa ka-driven o motivated, kung ang sistema mo ay multitasking palagi, parang sinasakal mo ang sarili mong productivity. Ang akala mong pagbilis ay isang matagal na paikot, isang pagod na walang direksyon. At sa bandang huli, hindi lang energy ang nawala, pati satisfaction sa mga ginagawa mo, unti-unting nawawala. Number five, pag-please sa lahat ng tao. Isa ito sa mga ugaling akala natin ay mabuti. Yung palaging maaasahan, laging nandyan para sa iba at halos hindi marunong tumanggi. Sa panlabas, mukhang isa kang mabuting tao. Magaan kasama, lagi kang kinikilala bilang mabait, selfless, maalalahanin. Pero ang hindi nakikita ng iba, habang sila'y umaasa at humihingi, unti-unti kang nauubos. Hindi mo lang basta ibinibigay ang oras mo, pati lakas, konsentrasyon, at minsan mismong sarili mo. Lagi mong inuuna ang kailangan ng iba. Sumasang-ayon ka kahit hindi ka komportable. Tinatanggap mo ang dagdag na trabaho kahit alam mong punong-puno ka na. Ngumingiti ka kahit ang totoo, pagod ka na. Sa tuwing may kailangang pagsilbihan, lagi kang naroon. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil ayaw mong masabihang masama kang tao. Ang problema sa ganitong ugali ay hindi ito halata agad. Hindi mo mararamdaman sa simula ang epekto. Pero habang tumatagal, mapapansin mong parang ang bigat ng dibdib mo. Laging may guilt kapag pinili mong unahin ang sarili. Parang kasalanan kapag nag-refuse ka. Kaya't pilit kang nagpapaubaya kahit sa mga bagay na hindi mo responsibilidad. Habang sinisikap mong gawing masaya ang lahat, ikaw mismo ang hindi na masaya. Tahimik kang lumalaban sa pagod, pero ayaw mong ipakita. Tahimik kang nagbubuhat ng bigat, pero wala kang masabihan. Dumadating sa punto na hindi mo na kilala ang sarili mo. Kasi sa sobrang pag-a-adjust mo sa ibang tao, nakalimutan mo nang tanungin, ano bang gusto ko talaga? Masaya pa ba ako sa ginagawa ko? Bawat oo na hindi mo naman talaga ibig sabihin ay parang maliit na hiwa sa sarili mong hangganan.
Hanggang sa mapuno ka pero wala nang space para sa'yo. Nawawala ang balance at ang ending, burnout, frustration, at minsan resentment. Hindi masamang tumulong, hindi masamang maging mabait. Pero kung pagiging mabait ang nagiging dahilan kung bakit palagi mong isinasantabi ang sarili mong pangangailangan, oras na para tanungin mo kung mabuti pa ba talaga ang epekto nito sa'yo. Ang totoo, hindi mo kailangang pasayahin ang lahat. Hindi mo kontrolado ang opinyon ng iba. At kahit anong gawin mo, laging may taong hindi masisiyahan. Pero alam mo kung sino ang palaging nariyan? Ikaw. Kaya kung may isang taong dapat mong matutunang pakinggan at pahalagahan, ikaw yon. Maraming tao ang nauubos, hindi dahil sa bigat ng buhay, kundi dahil pinili nilang dalhin ang bigat ng lahat maliban sa sarili nila. Number six, pagiging pessimistic o negatibo lagi ang pananaw. Isa ito sa pinakamalalim ngunit hindi agad napapansing habit na unti-unting sumisira sa kalidad ng ating araw. Hindi ito yung simpleng pagreklamo lang sa traffic o pagkain. Ito yung automatic na pag-iisip na laging may masama sa likod ng bawat pangyayari. Kapag may magandang balita, agad mong iniisip kung anong kapalit. Kapag may bagong oportunidad, inuuna mong makita kung saan ka pwedeng magkamali o mapahiya. Kapag may dumarating na pagbabago, hindi mo muna tinitingnan kung anong pwedeng maging maganda. Ang iniisip mo agad ay ang posibleng pagkawala, sakit o pagkabigo. Ang ganitong mindset ay parang maitim na salamin sa mata. Kahit anong liwanag ng mundo sa labas, hindi mo ito makikita ng buo dahil may harang na sa paningin mo. At ang problema, hindi mo namamalayang dala-dala mo ito araw-araw. Habang tumatagal, hindi lang energy ang nauubos sa'yo, pati motivation, hope, at tiwala sa sarili. Hindi mo na rin pinapansin ang maliliit na panalo sa buhay kasi laging may kasunod na duda o takot. Nawawala na ang appreciation sa kung anong meron kasi laging ang kulang ang nakikita. Hindi mo na namamalayang unti-unti mong tinatalikuran ang mga pagkakataong maaaring magdala ng saya dahil inunahan mo na ng what if. At ang mas malungkot pa rito, habang pinapairal mo ang negatibong pananaw, naaapektuhan din ang mga taong nasa paligid mo. Napapagod silang damayan ka, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil wala kang puwang na tanggapin ang kabutihan sa paligid. Unti-unti kang nahihiwalay sa mas positibong enerhiya ng iba kasi ang laging laman ng bibig mo ay hindi yan uubra. Wala namang mangyayari dyan. Sigurado may masama dyan. Hindi mo kailangang maging sobrang saya araw-araw. Hindi mo kailangang magpanggap na okay kahit hindi. Pero ang pagiging pessimistic araw-araw ay parang unti-unting lason sa isip mo. Pinipigil nito ang pag-usbong ng bagong ideya. Pinapatay ang excitement mo sa kinabukasan at sinasakal ang kakayahan mong magtiwala sa sarili, sa tao, at sa proseso ng buhay.
Minsan, hindi mo kailangang baguhin ang buong mundo para gumaan ang pakiramdam mo. Minsan, sapat na ang pagbitaw sa madilim na pagtingin sa mundo para makita mong may liwanag pa pala sa bawat araw na dumaraan. Number seven, pagkukumpare ng sarili sa iba. Isa ito sa pinaka-subtle pero pinaka-destructive na habit na halos hindi natin namamalayan. Sa bawat araw na lumilipas, tila natural na sa atin ang tumingin sa paligid, ikumpara ang sarili, at tanungin ang mga bagay na kung tutuusin, hindi naman dapat ikinukumpara. Habang nakatingin tayo sa achievements ng ibang tao, sa itsura nila, sa lifestyle na meron sila, hindi natin napapansin na unti-unti nang kinakain ng pagkukumpara ang self-worth natin. Tila ba may paligsahang nangyayari? Pero ang hindi natin alam, hindi naman tayo kasali sa karera nila. Iba ang takbo ng buhay natin. Iba ang mga pangarap. Iba ang mga pagsubok. Iba ang simula. Pero kahit alam natin yan sa utak, minsan nadadala pa rin tayo ng emosyon. Kasi totoo, masakit makita na habang ikaw ay nahihirapan, parang ang dali lang sa iba. Parang habang ikaw ay lumalaban, sila ay panay ang panalo. Doon ka magsisimulang kwestiyonin ang sarili mo. Ano bang mali sa akin? Bakit parang lagi akong kulelat? At kapag araw-araw mong pinapakain ang mga tanong na yan ang isipan mo, hindi na nakakagulat kung bakit nauubos ang motivation mo. Nadidrain ka, hindi dahil pagod ka sa ginagawa mo, kundi dahil pagod ka ng maramdaman na hindi ka sapat. Mas malala pa, ang pagkukumpara ay may kakambal. Inggit. Kapag hindi mo na-manage ang inggit, nagiging resentment. At kapag tuluyan ka nang natakpan ng inggit, nawawala ang appreciation mo sa sariling growth. Hindi mo na nakikita ang mga maliliit na tagumpay. Hindi mo na nararamdaman ang progress mo. Ang focus mo na lang ay ang layo ng agwat mo sa iba. At dito nagiging tunay na energy waster ang habit na ito. Kasi habang abala kang ikinukumpara ang sarili mo, wala kang time at emotional energy na gamitin sa mga bagay na totoo mong makukontrol. Ang katotohanan, ang buhay ay hindi kompetisyon, kundi misyon. May kanya-kanya tayong daan, oras at tamang panahon. Kapag sinimulan mong ibalik ang atensyon mo sa sarili mong journey, doon mo mararamdaman ang ginhawa. Doon mo unti-unting makikita na sapat ka. May saysay ka. At kahit hindi mo pa nararating ang gusto mo, may halaga ka. Number eight, overthinking ng mga maliit na bagay. Minsan hindi mo na namamalayan, pero halos kalahati ng energy mo araw-araw ay nauubos sa kakaisip. Hindi sa malalim na problema, kundi sa mga maliliit na bagay na paulit-ulit mong iniikot sa isip mo.
Yung mga simpleng bagay na kung tutuusin, pwede mo namang palampasin o bitawan. Pero pinipili mong isipin ng isipin hanggang sa mawalan ka na ng gana sa lahat. Ito yung klaseng pag-iisip na tahimik pero nakakapagod. Yung tipong wala ka namang ginagalaw pero parang pagod na pagod ka na. Hindi dahil sa dami ng ginawa mo, kundi dahil sa bigat ng dalang iniisip mo. Ang utak mo, laging aktibo, laging nagtatanong, laging may senaryo, kahit wala namang malinaw na sagot o kasiguraduhan. Kapag ganito ka araw-araw, ang nangyayari, hindi ka makakilos ng maayos. Nagkakaroon ka ng self-doubt, nawawala ang kumpiyansa mo sa sarili mo. At kahit simpleng desisyon, nagiging komplikado. Parang may boses sa loob ng utak mo na laging nagtatanong, tama ba to? Paano kung mali ako? Paulit-ulit, paikot-ikot, walang katapusan. At habang mas iniisip mo pa ang isang bagay, mas lalo kang nagiging balisa. Minsan, hindi mo na alam kung ano talaga ang totoo at kung ano lang ang naisip mo. Nadidistort na ang realidad mo. Lahat ng kilos mo parang may kaba. Lahat ng bagay may duda. Nawawala yung simple joy ng pag-exist sa kasalukuyan dahil masyado kang nakabaon sa what ifs at baka. Hindi mo namamalayan, pero ang overthinking ay tahimik na magnanakaw ng oras, sigla at saya mo. Habang ang ibang tao ay kumikilos at umaabante, ikaw na stuck sa loob ng sarili mong ulo. Parang bihag ka ng sarili mong mga tanong. At kahit gaano mo subukang ayusin ang lahat sa isip mo, parang laging may kulang, laging may mali, laging may hindi sigurado. Ang masaklap pa, akala mo productive ka kasi iniisip mo lahat. Pero sa totoo lang, nauubos ka lang. Hindi mo namamalayan, pero ang daming opportunities na ang lumagpas. Ang daming masasayang moments na hindi mo na-enjoy kasi mas pinili mong ikulong ang sarili mo sa analysis ng mga bagay na hindi naman laging kailangan ng sagot. Overthinking ng maliit na bagay, hindi mo agad makikita ang epekto. Pero sa tagal ng panahon, mararamdaman mo ang bigat. At kapag hindi mo ito natutunang kontrolin, darating ang punto na hindi ka na mapapalaya ng sarili mong isip. Number nine. Procrastination o pagpapaliban. Ang procrastination ay parang tahimik na magnanakaw ng oras at enerhiya. Hindi mo agad mapapansin ang epekto niya. Pero habang tumatagal, unti-unti ka niyang kinakalawang. Ito yung sandali na alam mong may kailangan kang gawin, pero pinipili mong ipagpaliban. At sa bawat pagpapaliban, may kapalit. Isang parte ng araw mo. Isang parte ng peace of mind mo. At minsan, isang oportunidad na hindi na babalik.
Mapanlinlang ang procrastination. Ipinaparamdam niya sa'yo na may kontrol ka. Pero ang totoo, habang pinapaliban mo ang mga bagay na dapat mong harapin ngayon, pinapalakas mo rin ang boses ng takot, pagdududa, at katamaran sa loob mo. Hindi lang ito basta pagtakas sa gawain. Isa itong unti-unting pagsuko sa pressure, sa overthinking, at sa takot na baka hindi mo magawa ng tama ang isang bagay. Sa bawat mamaya na lang, dumadami ang naiiwang hindi tapos. Sa bawat may oras pa, nababawasan ang tunay na oras na meron ka. At sa dulo ng araw, imbis na makaramdam ng ginhawa, guilt at stress ang umaaligid sa'yo. Parang may utang kang hindi mo mabayaran. At kahit anong pahinga ang gawin mo, hindi ka tunay na nakakapagpahinga dahil alam mong may iniwan kang responsibilidad. Kapag naging ugali ang pagpapaliban, nasasanay ang utak na tumakas sa discomfort. Hindi natututo ang sarili mong sistema kung paano magpursige sa gitna ng hirap. Nawawala ang disiplina. At habang tumatagal, nagiging identity mo na na para bang ikaw na talaga yung taong lagi na lang huli, laging sabit o laging naghahabol. Pero hindi ito totoo. Hindi ito nakatatak sa pagkatao mo. Isa lang itong cycle na kailangan mong tapusin. Ang totoo, kadalasan hindi mo naman talaga tinatamad. Napaparalisa ka dahil sa bigat ng dapat gawin. Sa pressure na baka hindi ito maging perpekto o sa gulo ng priorities na hindi mo masimulan. At habang hindi mo binibigyan ng pangalan ang ugat ng pagpapaliban mo, patuloy itong magnanakaw ng oras na dapat ay para sa pag-unlad mo. Hindi mo kailangang biglain ang pagbabago. Pero sa tuwing pipiliin mong kumilos, kahit may konting resistance, sa tuwing pipiliin mong magsimula, kahit wala ka pa sa mood, unti-unting bumabalik ang kapangyarihan mo sa sarili mong oras. Sa halip na ikaw ang inuutusan ng takot at katamaran, ikaw na ang nagdidikta kung kailan at paano ka kikilos. At doon nagsisimula ang tunay na self-mastery. Number ten. Pagkain ng junk at hindi pag-ehersisyo. Isa ito sa pinaka-underrated na time and energy wasters sa buhay natin. Akala natin simpleng pagpili lang ito ng pagkain o desisyong huwag gumalaw. Pero ang totoo, dahan-dahan itong kinukuha ang lakas, linaw ng isip at sigla natin sa pang-araw-araw. Kapag ang katawan mo ay laging pagod, mabigat at walang gana, kahit gusto mong maging productive, hindi mo talaga magagawa. Ang pagkain ng processed food na puro asin, asukal, mantika at artificial ingredients ay hindi lang nagpapababa ng enerhiya, kundi pati ng mood at mental sharpness. Parang mabilis na high, tapos bigla kang babagsak. Magugulat ka na lang, wala ka pang nagagawa, pero parang pagod na pagod ka na. Yung simpleng decision making, parang ang bigat-bigat gawin. Yung dati mong passion, nawala na ng sigla. Yung simpleng gawain, parang sobrang laki ng hinihinging effort.
Kapag walang galaw ang katawan, parang tumitigil din sa paggana ang utak. Hindi ka lang tinatamad, literal na bumabagal ang sistema mo. Umaapekto ito sa concentration, creativity, at kahit sa self-esteem. Dahil kapag hindi mo maalagaan ang sarili mo physically, unti-unting naapektuhan ang tingin mo sa sarili mong worth. Parang pinapaalala ng katawan mo araw-araw na may kulang, pero hindi mo maintindihan kung ano. Ang ending, irritable, sluggish, at walang motivation. At dahil walang exercise, wala ring outlet ang stress mo. Lahat ng tensyon naiipon sa loob ng katawan, hindi mo agad mapapansin. Pero habang tumatagal, parang ang dali mong mainis, maubos, at mawala ng gana. Parang laging may mental fog. Yung pakiramdam na kahit tulog ka ng walong oras, parang kulang pa rin. Hindi dahil kulang ang tulog, kundi dahil kulang ang quality ng energy na pinapasok mo sa katawan. Ang masaklap pa, ito yung klase ng habit na parang hindi urgent. Hindi mo mararamdaman ang epekto agad, pero kapag naipon na, saka mo lang mapapansin kung gaano karami ang nasayang. Hindi lang sa oras, kundi sa potensyal mo. Hindi ka lang napapagod, nawawala rin ang momento mo sa buhay. Kaya kung pakiramdam mo ay parang lagi kang drained, kahit wala ka namang ginagawa buong araw, baka hindi mo kailangan ng pahinga. Baka kailangan mo lang kumilos. Baka hindi mo kailangan ng bakasyon. Baka kailangan mo lang piliin ang mas makabubuting pagkain. Dahil minsan, ang tunay na productivity ay nagsisimula hindi sa to-do list, kundi sa kung paano mo inaalagaan ang katawan na magdadala ng mga pangarap mo. Kapag araw-araw tayong abala, madali nating hindi mapansin kung saan talaga napupunta ang oras at lakas natin. Akala natin pagod tayo dahil marami tayong ginagawa. Pero ang totoo, minsan hindi naman sa dami ng ginagawa ang problema, kundi sa kalidad ng mga ginagawa natin. Ang mga habit na tila simpleng parte na lang ng routine natin ay unti-unting umuubos sa atin, hindi lang sa oras, kundi pati sa sigla, sa focus, sa motivation, at sa mismong gana natin sa buhay. Nakasanayan na kasi natin, naging automatic na. Pero habang patuloy natin silang ginagawa nang hindi natin namamalayan, unti-unti rin tayong nauubos. Napansin mo ba yung pakiramdam na kahit buong araw kang may ginagawa, parang wala ka namang napala? Yung tipong pagpatak ng gabi, pagod ka, pero hindi ka fulfilled. Parang walang sense yung buong araw mo. Hindi dahil tamad ka, hindi rin dahil kulang ka sa kakayahan, kundi dahil baka inuubos mo ang oras at energy mo sa mga bagay na hindi talaga nagbibigay ng saysay sa buhay mo. At doon nagsisimula ang stress, ang frustration, ang pakiramdam ng pagiging stuck. Kasi kahit anong effort mo, parang wala kang nararating. Hindi mo makita kung anong dapat baguhin, pero ramdam mo na may kailangang baguhin.
Kaya mahalaga ang awareness. Hindi para i-judge ang sarili, kundi para matauhan tayo. Para makita natin na may control tayo, na may magagawa tayo, na pwedeng hindi ganito palagi. Na kapag sinimulan mong tanggalin o bawasan ang mga habit na umaagaw sa oras at lakas mo, mas marami kang space na mabubuksan para sa mga bagay na mas mahalaga, para sa goals mo, sa kapayapaan mo, at sa totoong kaligayahan mo. Hindi kailangan ng biglaang pagbabago. Minsan sapat na ang simpleng pagpili na ngayong araw, pipiliin mong maging mas present. Pipiliin mong alagaan ang utak mo. Pipiliin mong hindi sayangin ang sarili mo na hindi mo naman talaga kailangan. Dahil ang totoo, hindi naman natin kailangan ng sobrang daming oras para umasenso sa buhay. Ang kailangan natin ay mas konting pag-aaksaya. Kaya kung pakiramdam mo lagi kang pagod, parang wala kang na-achieve kahit buong araw kang busy, baka isa o ilan sa mga habits na to ang dahilan. Pero ang magandang balita, pwede mo tong baguhin. Unti-unti, araw-araw. Hindi kailangang biglaan. Ngayon, gusto kong itanong, anong habit sa listahan ang pinaka nakaubos sa'yo ng oras at energy? At anong simpleng hakbang ang gagawin mo simula ngayon para mabawi ang focus mo sa buhay? Comment mo sa baba, gusto kong mabasa yan. At kung gusto mo pa ng ganitong content na tumutulong maging mas mindful, mas productive, at mas masaya, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Salamat sa panonood at tandaan, ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging sobrang busy, kundi sa pagiging intentional.